Ayan, papakita ko sa inyo yung benta natin guys at bibilangin natin. Ito lang guys ay kalahating araw lang natin na pagbentahan o apat na oras na pagro-rolling. Halos nasa twenty-nine tray din yung ating naibenta lahat ng itlog. At ayan nga guys, um, dumating na yung ating itlog na pinadeliver at eighty-four tray nga lahat ito. At samahan nyo muna ako guys. Ayan, kukunin natin yung ating pinadeliver na itlog ngayon. Nasa seven case din yon at eighty-four tray yun guys. Nasa forty-eight tray kasi yung ating large size. Ayan, tapos Uh, thirty-six naman yung ating medium size. At ang total nga ng babayaran natin ngayon ay nasa eighteen thousand. Ayan, at ipapakita ko sa inyo mamaya guys yung ating resibo para maniwala kayo na nasa eighteen K din yung ating babayaran. At sasabihin ko rin sa inyo mamaya kung magkakano ba yung tutubuin natin sa uh, itlog na ito sa halagang eighteen thousand guys. Ayan, kukunin muna natin yung ating panindang itlog sa labas. Tara. At ayan nga guys, um, dumating na yung ating itlog na pinadeliver at eighty-four tray nga lahat ito guys yung ating pinababa ngayon. Worth eighteen thousand one hundred ten pesos. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung ating pinadeliver. At ito nga guys yung ating pinadeliver. Meron tayong thirty-six tray sa medium size. Ayan, at meron naman tayong twenty-four sa X L. Ayan yung dalawang X L natin at ito naman yung large. Ayan, dyan tayo makakabawi kasi guys. Ayan. Yung X L natin guys ay large size din yan. Hinahalo natin sa X L. Yan yung ating nagiging diskarte ngayon. At ito yung ating asukal. Ayan, ang dami nating dala-dalang wash. Dalawang crates yan. Nasa one hundred, two hundred pieces mahigit. Ayan. Ang ating dala-dala ngayon. Ayan guys, at papakita ko sa inyo yung resibo mamaya ng ating panindang itlog. At ito na nga lang guys yung mga natitira sa ating panindang itlog. At i-final natin niya mamaya kung ilan na lang ba yung natitira. Ayan. At meron tayong dalawang basag galing sa large at X L. Ayan guys. Ganyan kabilis ibenta yung ating mga panindang itlog. Ito nga yung ating X L. At ito naman yung ating large size guys. Ayan yung medium size natin. Mamaya titingnan natin kung ilan yung matitira sa ating pag-iikot ngayong hapon na to. Ayan, araw ng Sabado. Kaya titingnan natin guys. At sabihin ko sa inyo mamaya kung magkakano na ba yung tutubuin natin. At ito nga guys yung update sa ating uh, panindang itlog. Ayan, halos nasa eighty-four tray. Pero ngayon guys ay ang natitira na lang sa ating panindang itlog sa large size natin ay thirty-three pieces. At sa ating medium size guys ay meron na lang tayong twenty-two tray. Ayan. Halos nasa twenty-nine tray din yung ating naibenta lahat ng itlog ngayong Uh, araw ng Sabado na to at kalahating araw nga lang tayo. At ito nga guys, uh, halos nasa twelve thousand din yung napagbentahan natin. Ayan, mamaya bibilangin natin kung totoo bang nasa twelve thousand ang ating uh, napagbentahan ilang oras lang ng pagro-rolling natin kasi nagsimula tayo alauna at nakabalik tayo ng alas kwatro. Ayan, halos nasa twelve thousand din yung benta natin guys. At ito, sasabihin ko sa inyo kung magkakano ba yung naging puhunan natin sa itlog at kung magkakano ba yung tutubuin natin. Tara guys, tara, pakita ko sa inyo yung resibo. At ayan nga guys yung puhunan natin sa itlog, yung nakikita nyo sa screen. Yan, at sasabihin ko rin sa inyo guys kung magkakano ba yung tutubuin natin kasi kanina ay nagbilang din tayo kung magkakano ba yung posible nating tubuin. At ito nga guys yung posible nating tubuin sa itlog. Ayan, nasa two thousand three hundred fifty pesos din yung posible nating tubuin kasi uh, ang total ng ating mapagbebentahan kapag ka naibenta natin lahat ng itlog ay twenty thousand four hundred sixty. Ayan, at ang naging puhunan nga lang natin guys ay ayan, eighteen thousand one hundred ten pesos. Ayan, ang bentahan kasi natin sa medium guys ay two thirty-five at sa ating large size naman ay two hundred fifty pesos. Yan yung ating nagiging bentahan ngayon. Ang ginagawa ko nga guys ng diskarte ngayon ay kaya tayo bumibili ng X L at medium size kasi hinahalo natin siya, minimix natin para halos lahat ng makita ng customer natin ay malalaki yung mga itlog. Kasi unti lang naman yung diferensya nila pero ang laki ng diferensya sa presyo. At ayun nga guys, sa large size natin ay malaki-laki yung ating tinutubo hanggang sa X L. Pati na rin yung sa medium size natin guys. Kaya umaabot tayo ng two thousand three hundred fifty sa ating tubo pa lang sa itlog. At ito nga guys, uh, tutubuin natin sa isang linggo. Ayan, kasi minsan lang naman tayo nagpapadeliver ng itlog sa loob ng isang linggo. Pero sa isang araw pa lang guys ay nakasold na tayo ng uh, twenty-nine tray. Ayan, fourteen tray sa medium at fifteen tray naman sa uh, large size natin guys. Ayan, ganyan kabilis tayo magbenta ng itlog. Kaya siguro hindi na naman naabutin ito ng uh, Miyerkules at ito naman ay mauubos kaagad guys. Ayan, ayan. Kasi sa ating mga asukal yung puti natin guys ay naubos na. At sa wash naman natin ay halos nasa one hundred pieces na lang yung natira.
Ayan. At pati yung ating mga mantika guys, kung mapapansin nyo ay halos maubos din yung ating mantika na dala-dala kanina. Kaya naman nasa twelve K din tayong benta. Ayan, papakita ko sa inyo yung benta natin guys at bibilangin natin. Ito lang guys ay kalahating araw lang natin na pagbentahan o apat na oras na pagro-rolling. Ayan, bibilangin natin ngayon kung magkakano ba yung napagbentahan natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eighty-five. Ayan, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred. Ayan, naka ten K na tayo guys at one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Ayan guys, naka twelve thousand ten din tayo. Ayan, twelve thousand ten pesos. Yan yung ating napagbentahan ngayon guys. Kalahating araw lang o apat na oras na pagro-rolling natin. Kaya mas gusto ko talaga dito sa Pinas kasi apat na oras lang guys ay halos kumita na rin tayo ng libo. Ayan, at and guys, salamat sa pagsama na naman sa akin. At na-share ko sa inyo yung tinubo natin sa itlog. Ayan, sa ating puhunan na eighteen thousand, at uh, tumubo nga tayo ng two thousand three hundred fifty pesos guys. Ayan, uh, sa susunod na vlog naman natin siguro ay iba-vlog natin kung magkakano ba yung tutubuin natin sa loob ng isang linggo at ano-ano ba yung mga bibilihin natin. Ayan, yan yung ipapakita ko sa inyo sa susunod. Ayan, kasi ta ngayon guys ay naka two thousand three hundred fifty na tayo sa itlog. At bukas araw na naman ng linggo guys ay bibili tayo ng mga mantika at asukal. Yan yung bibilihin natin. Kaya i-share ko sa inyo kung magkakano ba yung tinutubo natin sa loob ng isang linggo sa susunod ng vlog natin ay guys. Ayan. Maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito si Pinoy Negosyo, kunting tiyaga lang at kikita rin tayo. Ayan, katulad nga nito na nakakuha tayo ng ating sasakyan nang dahil sa pagsisipag natin. Hindi na kailangan mag-abroad, kailangan lang natin magsipag sa Pilipinas. At dito nga guys ay kikita tayo. Ayan, maraming salamat!